Kita niyo ba yan? Yung itim, yun o. Ano ba yan? Parang kakaiba siya. So, ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. So, ayan na guys. Ayun na. Hey! Huy! Psst! Migo! So yun guys, tumatakbo siya. Susundan ko. Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So yun guys, ngayong araw muli nating babalikan no, ang area kung saan meron tayong nakita na mga nilalang na tumatakbo doon. Yung tumatawag sa akin nung huli nating punta dito, dito sa kawayanan, dito sa pinagkukunan ko ng kawayan. So yun guys, meron kasing nagsasabi no na atin daw kausapin at ating kaibiganin, baka makikipagkaibigan sila. So yun guys, yun ang gagawin ko ngayon. Pupuntahan ko sila doon. Sana nandyan pa sila at ating makikita, no? At ating makausap man lang. Sana guys, maintindihan natin yung salita nila para makaintindihan din naman kami para makausap natin sila. So ako lang mag-isa ngayon. Wala, wala kasi yung team. May ano, may lakad kasi sila, may trabaho. So ngayon, pupuntahan ko doon at ating alamin kung saan sila papunta, bakit sila nawala doon sa area. So yun guys, meron namang ano, meron namang mga parang guni-guni ko lang o ano ba yun? Narinig niyo ba guys? You know, merong parang nagsasalita naman. So hindi tayo magtagal guys. Tara, puntahan natin. So yun guys, yun. Narinig niyo ba? Oh, guni-guni ko lang yun. Eh, meron talaga parang ano, parang anong tunog yun. Parang may nagsasalita. So yun guys, meron kasing tumatawag doon. Nung huli kong punta, nung isang araw, may parang tumatawag. So narinig niyo naman siguro, isang maliit na boses na tumatawag, parang bata yun. May tinatawag siya doon. So ito yung kawayan na kinukunan ko ng panustos.
So, hindi ko sana to babalikan. Kaso may nagsasabi na balikan ko daw para ating gawing kaibigan. Kausapin natin. So tara guys, puntahan natin. Hindi kaya dyan sila nakatira? Meron kasing isang malaking puno dito guys na pinutol. Pero ang pinagtataka ko, pinutol lang, hindi kinuha yung kabuuan ng kahoy. Yun guys, oh. Hindi kaya dyan sila nakatira at nagagalit? Ano sa tingin nyo guys? Yan oh. Ipakita ko sa inyo ang puno mamaya. Baka dyan sila nakatira no at nagagalit na pinutol. Ano sa palagay nyo guys? Yan, tingnan natin yan. Ikutin muna natin tong buong paligid. Tapos pupunta tayo dun sa area kung saan nakita natin. Baka dyan sila nakatira dati. Tapos lumipat dun sa dalawang puno ng kahoy. Yan guys, oh. Yan ang malaking puno. Ano sa palagay nyo guys? Ano kaya yun? May nagsasabi kasi na duwende. Oh, yan. Ito yung puno ng kahoy guys na pinutol. Pinutol siya pero hindi kinuha. Hindi ko alam kung anong nangyari sa nagputol nito. Dalawa kasi itong puno ng kahoy. Magkatabi din. Yan. Yan oh. Ito guys oh. Isang malaking puno ng kahoy. Yan. Malaking puno ng kahoy yan. Saka may sa gilid may puno ng kawayan na ma malaki na, malaking puno ng kawayan. Saka ito, pinutol lang. Hindi kaya nagagalit sila guys? Ano sa tingin nyo? So, yun, ikutin muna natin dito. Ito. Oh, ito yung malaking puno ng kahoy na katabi ng isang puno ng kahoy na pinutol. Isa lang yung naputol. Yan lang yung naputol. At ito, hindi naputol. Bakit kaya? Ano kayang nangyari? Hindi kaya pinarusahan yung pumutol niyan?
Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi po. Sinisa narinig niyo? Narinig niyo ba? Narinig niyo guys? Ano kaya yun? So guys, ano sa palagay mo? Ano kaya yun? So guys, dito lang sila. Diyan sila, ano, nagsitakbuhan, oh. Pero yung, ano nila, yung itsura nila, para silang tubig, ano ba yun? Parang nakikita yun sa ano, parang tubig sila na nabuo. Anong tawag doon? Parang hanap sila ba? Hanap. Anong Tagalog ng hanap guys? Yung hindi, hindi malinaw yung anyo nila. So dyan lang kasi yun. Dito. Pakita ko guys, oh. Kaso naputol lang yung video ko nun. Nilapitan ko sana. Dito guys, ito. Tingnan nyo. Para itong ano, parang parang dito sila dumadaan, oh. Dito dumadaan patungo dito. Yan, papunta doon. O, papunta kayo dyan. Din sa malaking puno. Ano sa palagay nyo? Saan kayo yun pupunta? Sige, guys, yun ang alamin natin. Ang gagawin lang natin ngayon, pag nakikita natin sila dito, susundan natin para malaman natin kung saan sila pupunta. Guys, ano yun? Parang may laman to. Ano kaya yun?
So guys, abangan mo na, abangan na naman natin dito. Dito tayo mag-aabang. Sana matuklasan natin ang kanilang tirahan. Saan sila nakatira? Medyo na ano na tong camera ko. Malabo. Mahirap talaga tong ano camera ko i-control. Malabo kasi, malabo yung kuha ng camera. Okay yan guys. Mag-abang tayo dyan. Baka makikita naman natin, no? Dyan. Dyan natin, dyan tayo mag-aabang. So, antay-antay muna tayo. So yun guys, antay-antay tayo, no? Baka makikita naman natin muli dito. Dito sa, ano, dito sa area na to. Sila nawala, oh. Dito sa area. Sana may makikita tayo, no? Wait lang guys, meron akong makikita na ano, yung itim na yun. Ano kaya yan?
Nakita niyo ba yan? Yung itim, yun o. Ano kaya yan? Parang kakaiba siya. So, ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. So, ayan na guys. Ayun na. Hey! Huy! Psst! Migo! So yun guys, tumatakbo siya. Susundan ko.
So yun guys, may binigay siya sa akin, oh. Meron siyang binigay. Ano kaya ito sa tingin nyo? Tingnan nyo. Tingnan guys, tingnan nyo guys. Ano kaya ito? You know? Para siyang ano, para siyang kahoy. Pero may butas. Ano kaya ito? Sabi niya guys, magagamit ko daw to. Oh, magagamit ko daw to. Oh. Ano kaya to? Salamat, ani. Maraming salamat. So, na, ano kaya ito guys, no? Paano kaya ko to gagamitin? Parang kahoy lang. So, yun na guys, yo. So, paalam. So, yun na guys. So, yun. Binigay niya sa akin. Ano kaya to? Parang, ano sa tingin nyo guys? Para kasi siyang kahoy, oh. May mga, may butas. Para siyang sapatos. Ano kaya to? So yun guys, hanggang dito lang tong video na to, no? So paalam na sa inyong lahat. At ipapaalam ko muna to kung ano kaya to na binigay sa akin. So hanggang dito lang to. God bless po.